Guys, ito yung pwesto dito sa may bandang swimming pool ng Limiac Park. Ang pinakalooban nito. Kung nasaan yung mga nandoon yung mga cottage nila. Ayan, mga cottage yan. Guys, ito yung swimming pool nila guys. Ayan guys, ang bundok dito sa may ano, Limiac. Tapos ito yung swimming pool. Tapos yung villa nila dyan, ayan o. Ito guys, palaruan ng mga bata. Ay, sa mga villa nila dito, ayan. Ito sa may bunga dito, sa may mga parkingan. Parkingan ng mga sasakyan, ayan.
Ayan ang hanging bridge nila guys. Ayan guys, kasama na mga kasama ko, ayan silang dalawa. Nasa hanging bridge. Ayan guys, oh, ayan, papunta na sila sa dulo ng hanging bridge mga kasama ko. Ayan mga rebulto nila mga ano rito, hayop. Mga ginagawa pa. Hindi pa masyadong tapos itong ano rito, ginagawa nila. Nagdagdag na sila ng mga cottage dito, ayun oh. Mga bago yan. Ayan pa, mga bago yan guys. Ayan. Ito, mga alaga ni Tarzan, dito pa rin guys. Yan din yung dinosaur doon sa may pinakatindahan. Ayun. Ang kabundukan yung ganda guys, oh. Green na green. Ang bridge niya, ang haba. Ayan, oh. Kulay green na yung mga kapaligiran dito, hindi kamukha noon. Ayan guys, yung ano ng hanging bridge. Akyat tayo dyan mamaya. Ito guys, ang entrada ng ano, Limiac Park. Ayan, oh. Dito sa San Jose. Ayan.
Ito yung entrance nila. Kuha ng ticket guys. Ito, i-entrance sa'yo itong malaking butiking ito. Laki oh. Ayan guys, mga hanging bridge, kitang kita mo. Halos ito guys ang kabuuan ng Limiac Park. Halos hindi pa tapos. May mga pinagtatrabaho. Pero dinadayo na to. Kamukha namin, ang layo pa namin. Dumayo pa kami rito. Ay, ang bundok niya. Oh. Ito guys, yung hanging bridge niya. Lalakad tayo guys sa ano. Na tayo dun sa dulo ng hanging bridge. Mauga. Oras karamihan dito guys, nagpipiknik. Happy happy family. Ganun. Karamihan nagsiswimming. Kasama ang buong pamilya. Guys, andito na ako sa dulo sa kabila. Ayun yun, doon ako nanggaling.
Dito ulit tayo sa may swimming pool, yung pinanggalingan natin kanina. Ito na naman yung sa dulo, dito sa may duluhan. Guys, ito yung dulo ng ano, dulo ng hanging bridge. Ayan o. Palibot niya. Ang mga bagong ginagawa pa rito, guys. Ayan. Doon kami nanggaling kanina, diyan kami dumaan. Layo pala. No? Welcome to Lemiac Park, San Jose, Tarlac City, guys. Sige po guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.